Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Okay, siguro ngayon, pag-usapan na ho natin eh, ano po yung ah, mensahe ninyo sa atin pong mga senior citizens? Kasi syempre, ah, dalawa lang, ilan ba, ilan bang nakaupo hong senior citizens for, uh, uupo, for tw- dalawa.
Dalawa, dalawa kami, oo.
Ang mga kinaton, eh, ilan bang senior? twelve million, eh, talaga hong ah, sa inyo po nakaasa ang kanila pong mga aspirations, no?
Yes.
Para mapabuti po ang kanilang ah, buhay. Siguro, i, i- ah, ano po niyo sila, kausapin niyo po sila ngayon.
Yes, ah, sa aking mga minamahal na mga seniors, ah, na mga nakatatanda, ah, asahan po ninyo at tayo po ay nagpapasalamat ako sa inyong suporta na nakabalik na naman tayo dito sa ah, twentieth Congress. So asahan po ninyo na kung anong ginawa ko nung nineteenth Congress na ipaglaban ang inyong karapatan, kapakanan, benepisyo at pribilehiyo, tri-triplehin ko po ngayon.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!